Dalawang lalaki ang inaresto ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa isinagawang buy bust operation sa Maynila. Ito ang balita ni Jerico Albano.
Inaresto ng mga tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa isinagawang buy bust operation sa Maynila ang dalawang lalaki na nagbebenta ng shabu. Kinilala ang mga suspect na sina Conrado Vergara, 35 anyos na taga Santa Cruz, Maynila, at si Alexis Roldan, 21 anyos na taga Navotas. Nahuli ito nang magpanggap ang ilang tauhan ng PDEA na bibili ng 100 gramo ng shabu sa halagang 200,000 piso. Alas 8 kagabi nang makipagkita ang mga suspect sa ilang mga tauhan ng PDEA sa Lacson Street sa Maynila upang magpanggap na buyer. Doon na nadakip ang mga suspect dala ang 200,000 pisong halaga ng boodle money na ginamit ng PDEA sa entrapment operation. Mariin namang itinanggi ng mga suspect ang asunto laban sa kanila.
Hindi po sa kamay ko nakuha, hindi ko po alam yun. Bigla na po nagkagulo ng paglabas ko eh. Nagkadamputan na po.
Bumili lang ako ng mani. Napagkamalan lang po ako. Napagkamalan lang ako.
Ayon naman sa PDEA, hindi na isang bagong bagay sa kanila ang pagkakaila ng mga nahuhuli nilang mga nagbebenta ng ipinagbabawal na droga. Bukod sa 100 gramo ng pinaghihinalaang shabu, na-recover din sa mga ito ang isang bagong motorsiklo na gamit ng mga suspect. Posible ngayong maharap ang mga suspect sa parusang habang buhay na pagkakabilanggo dahil sa pagbebenta ng iligal na droga. Jerico Albano, UNTV News, Worldwide.